Ang lalaking ito na si Yoruno ay kumakain ng mga daga araw-araw. Siya ay kumakain ng 9 na daga sa isang pagkakataon. Kapag hindi niya maubos, ilalagay niya ito sa lalagyan at ibibigay sa kanyang asawa. Ang kanyang asawa na si Mao ay isang pusa na maaaring mag-transform sa tao anumang oras. Ibinibigay ni Yoruno ang lahat ng nahuling daga kay Mao bilang panliligaw. At handa siyang maging isang pusa para sa babaeng pusa. Sa tulong ng ahensya ng mga detective, pinagsama na ang dalawa na si Dorotabo at Akira. Ipinag-utos ni Kohachi kay Dorotabo na mag-imbestiga. Nang dumating ang dalawa sa underground passage, biglang, isang palaka ang lumabas sa likuran at niyakap si Akira. Gusto nitong kainin si Akira. Kinuha ni Dorotabo ang bakal na tubo at binato ang palaka. Nahulog si Akira. Mabuti na lang at nasalo siya ni Dorotabo. Ibinuka ng palaka ang bibig nito at gustong kainin ang dalawa. Ngunit kinagat siya ng pusa sa leeg at itinapon sa ilog. Namatay siya kaagad. Nagpadala si Kohachi ng isang bote ng dugo. Gamit ito, maaari niyang maakit ang mga halimaw. Ibinuhos ni Dorotabo ang dugo sa tubig. Agad itong naging pula. Biglang lumabas ang mga nakakatakot na palaka at sinugod sila. Sinuntok ni Dorotabo ang mga palaka. Natatakot si Akira at nanginginig. Biglang, isang palaka ang bumuka ng bibig at gustong kainin si Akira. Mabuti na lang at nakasalo ang pusa. Ngunit tila alam ng palaka na mahina si Akira at patuloy na sinasalakay siya. Lumapit si Dorotabo at hinarang ang palaka. Ngunit kinagat siya sa balikat. Nawala ng lakas si Dorotabo at hindi na makagalaw. Patuloy siyang kinakagat ng palaka. Sinisi niya ang kanyang sarili dahil hindi siya makatulong. Nararamdaman niyang siya ay wala talagang silbi. Habang kinakagat si Dorotabo, hindi na siya nag-atubili. Kailangan niyang magbago at iligtas ang kanyang kasama. Biglang, isang malakas na kapangyarihan ang lumabas sa kanyang noo. Lahat ng palaka ay naging yelo. Hindi makapaniwala si Akira na ang lahat ng ito ay ang kanyang obra maestra. Kahit si Dorotabo ay naging yelo. Naglilinis si Dorotabo ng bahay nang biglang may isang kamay ang humawak sa kanya at hinila siya papasok. Nagpumiglas si Dorotabo pero hinila pa rin siya. Nakita ni Kohachi ang walis at nalaman niyang may mali. Kasama niya sina Akira at Shiki sa pinakamadilim na silid. Nakita nila si Dorotabo sa loob kasama ng isang vampira na nabubuhay ng 1,000 taon. Siya ay si Maihei, isang especially iya para sa ahensya ng mga detective. Matagal na niyang kaibigan si Kohachi. Dahil sa sobrang panganib niya, ipinag-utos ni Kohachi na huwag lumapit sa silid na iyon. Binigyan sila ni Maihei ng isang mahirap na misyon. Sa loob ng 3 araw, may 16 katao ang nagpakamatay sa isang kumpanya. Ang kanilang mga kamatayan ay napakasama. Ipinainom niya sa kanila ang isang misteryosong likido. Nagtago si Shiki sa loob ng gusali. Kinokontrol ni Maihei ang isang kotse upang makipaglaban para sa kanya. Nang makarating siya sa pintuan, nakita niya ang mga taong walang emosyon na nagdadala ng mga brake. Hindi na kaya ng lalaki ang nakakatakot na amoy sa lugar na iyon. Binuksan niya ang pinto at tumakas. Sobrang takot niya. Tumulo ang luha niya. Nag-iba ang kanyang mukha. Biglang, isang babae ang lumapit sa kanya. Sinabi ng lalaki na gusto niyang mag-resign.
Patuloy na niloloko ng babae ang lalaki. Dinala siya ng babae sa ibang silid para pakalmayin siya. Sinabi ng babae sa likod ng lalaki, "Buksan mo ang ilaw. May sorpresa ako." Ang abnormal na lamok na ito ay kumakain ng utak araw-araw. Kahit ang mga laman loob ay kinakain din. Ang lalaking walang malay ay naging isang zombie at patuloy na nagtatrabaho para sa kanila 24 na oras. Nakatago sa pintuan si Shiki, nakita niya ang nangyayari at natakot. Gusto niyang tumakas agad, ngunit sa hindi sinasadya bumangga ang kotse ni Maihei at paulit-ulit na nabangga sa pader. Napansin ito ng tatlong babaeng lamok sa loob. Lumabas ang pangalawa at sinuri ang kotse. Tiningnan din niya ang madilim na pasilyo at tila may nakita. Lumabas ang dalawa. Agad niyang itinago ang kotse at sinabing lahat ay normal at walang nangyari. Lumapit ang tatlo kay Shiki. Natakot si Shiki at tinakpan ang bibig niya at hindi na makahinga. Nang makaalis na sila, gustong tumakas ni Shiki, ngunit nakita siya ng pangalawa. Nakita niya ang masarap at malambot na utak ni Shiki. Gusto niyang sipsipin ang utak at gawing ramen style na utak. Napakasarap. Nais niyang lapitan si Shiki at kainin ang utak ng mag-isa. Ngunit biglang nagkaroon ng nakakatakot na kidlat at tinamaan siya ng kuryente. Ito ay ginawa ni Maihei gamit ang kotse. Natumba ang pangalawa. Sinabi ni Maihei kay Shiki na patayin ang pangalawa. Ngunit hindi makagalaw si Shiki. Ang laway ng lamok ay may pampamanhid na epekto. Nagising ang pangalawa. Galit na galit siya dahil niloko siya. Kailangan niyang kainin ang utak ni Shiki para mawala ang galit niya. Pinagtatawanan siya ni Maihei at tinawag siyang isang walang kwentang mahina. Nagalit si Shiki at sinira ang kotse gamit ang isang suntok. Natuklasan ng pangalawa na nakagalaw na ang kanyang katawan. Mabilis siyang lumapit kay Shiki. Ngunit biglang nawala si Shiki. Nararamdaman niya ang init sa paligid, ngunit hindi niya makita si Shiki. Ang lamok ay nakakakita ng iba't ibang bagay upang makainom ng dugo. Ginamit niya ito upang gawing mainit ang paligid. Nawala ng pasensya ang pangalawa at nagsimulang kumagat sa paligid. Sinamantala ito ni Shiki at ginamit ang kanyang mga hibla upang itali ang pangalawa. Isang malaking lambat ang nilikha at mahigpit na tinali ang pangalawa. Tumalon si Shiki at tinapakan ang ulo ng pangalawa. At nawalan ito ng malay. Nalaglag si Shiki sa sahig. Dumating si Dorotabo at Akira. Nakapture na rin nila ang pangatlo. Iminungkahi ni Shiki na patayin na ang dalawa dahil magiging problema kapag nalaman ng pinuno. Biglang lumitaw ang pinuno. Sinigawan niya ang pangalawa at pangatlo at pinilit silang humingi ng tawad kay Dorotabo at Akira. Sinabi ng pinuno kay Dorotabo na huwag sabihin ang nangyari ngayong gabi. Ngunit determinado si Dorotabo na patayin sila para sa kapakanan ng mga tao. Biglang bumalik sa kanyang tunay na anyo ang pinuno at sinaksak ang ulo ng pangalawa. Sinipsip niya ang utak ng pangalawa. Agad na naging isang tuyong bangkay ang babaeng lamok. Ganoon din ang nangyari sa pangatlo. Dahil natuklasan na ang kanilang base, kailangan nilang patayin ang lahat.
Nahuli si Dorotabo at itinaas. Kahit anong sipa niya, hindi siya makagalaw. Isang matulis na bagay ang tumama sa katawan ni Dorotabo. Agad na tumulong si Shiki, ngunit binagsak siya at nawala ng malay. Tinawag ni Akira ang yelo, ngunit mahina siya at hindi nagbabago ang temperatura. Binagsak din siya sa pader at nawala ng malay. Kung hindi nila papatayin ang babaeng lamok na ito, mamamatay si Shiki. Patuloy na lumalaban si Dorotabo. Naging pula ang kanyang mga mata, ngunit pinutol ng babaeng lamok ang kamay niya. Patuloy na lumalaban si Dorotabo, ngunit mahina siya. Walang silbi ang kanyang pagsisikap. Narinig niya ang boses ni Maihei. Kung gusto niyang talunin ang babaeng lamok, kailangan niyang gamitin ang kapangyarihan ng halimaw. Sundin ang kanyang mga likas na ugali. Ang gusto niyang gawin ngayon ay talunin ang babaeng lamok. Naglabas ng kapangyarihan si Dorotabo. Hindi makapaniwala ang babaeng lamok. Kanina, mahina si Dorotabo at madaling talunin. Ngunit ngayon, naging malakas siya. Tiningnan ni Dorotabo ang kanyang mga kamay. Ito ang kapangyarihan na nakatago sa kanyang katawan. Para sa kaligtasan, lumapit si Dorotabo para patayin ang babaeng lamok, ngunit pinigilan siya ng boses sa kotse. Sinabi niya na dalhin na niya sina Shiki at Akira pabalik dahil ang kanilang misyon ay mag-imbestiga lang. Ang iba ay aasikasuhin na ni Yoko. Isang lalaking may dilaw na buhok ang lumapit kay Dorotabo. Siya si Homirumaru Nawaki o Nobamaru, leader ng Special Investigation Unit at ang kaaway ni Yoko. Sinabi ni Nobamaru kay Dorotabo na umatras dahil siya ang bahala sa tatlong masasamang babaeng lamok. Nagkaroon ng maliit na liwanag sa kanyang mga daliri at dahan-daang hinawakan ng mga babaeng lamok. Isang pag-snap ng daliri lang at biglang nagliyab ang apoy. Nawala ang babaeng lamok sa apoy. Hinawakan din niya ang dalawa pang babaeng lamok. Nasunog ang tatlong halimaw. Sinabi ni Nobamaru kay Dorotabo na hindi pa rin sumusuko si Yoko sa kanyang plano na patayin siya. Dapat mag-ingat si Dorotabo. Tinanong ni Dorotabo kung bakit niya sinabi yon. Sinabi ni Nobamaru na ayaw din niya kay Yoko. Pagbalik nila sa ahensya ng mga detective, pinagalitan nila si Maihei dahil napakahirap ng simpleng misyon. Sinabi ni Maihei na kung hindi dahil sa nangyari, hindi matututunan ni Dorotabo kung paano gamitin ang kanyang kapangyarihan bilang halimaw. Sinabi ni Shiki na nakita na lang niya ang kanyang mga magulang. Binuksan niya ang pinto at nakita niyang nakapatong ang kanyang ina sa mga halimaw.